Maayong buntag diha sa inyo Mads, no? Karon ipakita ra jud nako diri sa akoang video ang among kahimtang diri sa probinsya sa isla ng Burias sa probinsya ng Masbate, Bicol Region. Kay daghan jud kaayo mangutana kog diin banda ang isla ng Burias. Dira ra na Mads sa Masbate Province. Mm, ay atik-atik diha. Murag wa man pud ka na grade one, tan-awa balik-balik dira sa kuan sibika at kultura, Araling Panlipunan. Mm. Tan-awa dira ang mapa sa kuan Masbate Province kung diin siya gikan, kung Visayas or Bicol Region, Luzon, mm, ataka. So karon Mads, mao ra jud ni among kinabuhi diri sa probinsya, no. Arang ka simple, dili ra jud mi mayaman Mads kay mm, naglungag ko diri, akong gamit kay uling Mads, mm, uling na kahoy. O nakarelate mo? Or kung wa ka makarelate, mag-comment down below. Kung pero nakarelate ka sa paglungag aning kuan kalan na sin kaniadtong kalan pa ni Mads. Mm. Pila na kabagyo ang niagi diri sa Burias Island pero buhi ra gahapon ang kalan. Um, salamat kaayo sa naghatag aning kalan or gipalit man siguro ni nila mama. Mm. O ana jud na Mads ang sistema sa pagluto namo diri sa probinsya. Kung nakarelate ka, mag-comment down below na mao ni amo ang mga kaldero. Arka perfect sa kaldero Mads kay limpyo kaayo. Mm. Karon kay maglungag ko sa amo ang panihapon. Mm. Kita ka anang nigo. Mm. Kung nakarelate ka anang nigo, mag-comment down below. So mao ni among gamay na tindahan diri ang Mads, ang mini sari-sari store ni Mads Lisa o ni Pads Dodong. Dira diri araw jud di banda sa kuan Talisay View, Kiputol, Pasig, Claveria, Masbate. Mm. Kining nigo Mads, murag high school pa jud ko ani Mads. Mm. twenty na two thousand nine ko na-graduate og high school, pero karon two thousand twenty-four ko ani nag-uli Mads last year. Orang ka perfect ra gahapon sa nigo. Mm. Kung kinsa nakarelate diha sa pagluto gamit aning nigo, magnigo-nigo, marabag kahibaw pod Mads magkuan og magtahop. Mm. Kung kahibaw ka magtahop, mag-comment down below. Pero kung di ka kahibaw magtahop, ah, ay na dira pagbash kay basig na masumbagan, chares. Love love ra ta kaayo diri Mads kay mm, bawal diri ang mga nega kay kung nega ka mag scroll down ka na mangita ka mga video para nimo. Ah, samok-samok ka diri sa akoang kinabuhi. Mm. So karon Mads kay naa na may gripo. Perfect kaayo Mads kay may gripo na jud mi. Um, si Papa ana naghimo Mads, si Pads Dodong ana naghimo sa mo ang gripo diri no, mang perfect kaayo ang magkuan. Um, karon kay mm, naa man diri mga halaman Mads. Um, perfect kaayo ako ang balde nagi mm, kinsa nakarelate ana Mads ang gisudlan sa biskwit gihimog balde pag-abot sa probinsya. Mm.
Kung nakarelate ka, mag-comment down below. Kung wa ka makarelate, mangita na lang kag video para nimo. Mm, pataka. So karon kay namisbis ko diri sa amo ang mga halamanan. Mm, meron ba pong mga halaman pataka ra. Mm. Marino mas sa mo ang balay diri, ang mga halaman namo kay hilig kay ko sa mga bulak. Mm, karon kay daghan mi kayo mga iring. Gi kuan na ba ya minawakwak ko no mi Mads kay naa daghan mag-iring. Mm, karon kay nagmakot naman. Makot pa na ang tawag ani Mads. So karon kay ako ana ning hugasan ang ako ang bugas. Lutuon na ni Mads para sa panihapon. Magkilis na tag bugas diri, kilis man ang tawag diri sa probinsya. Kung unsa ang tawag sa inyo ha dira sa inyong probinsya, i-comment down below. Kung wa ka kahibaw, mm, paghilom ay samok-samok dira sa akong video Mads. Mm. Muna ni Mads, limpyuhon ang bugas kay lutuon na. O duha ka limpyo kay arang-arang para limpyo kaayo. Kailangan ba na limpyuhan Mads? Dili pwede nang i-lutuon dayon og dili nimo limpyuhan ang bugas. Mm. O karon kay ibutang na nako diri sa amo ang kalan. Perfect kayo among kalan Mads. Mm. Kani adto pa jud ang kalan Mads. Nga anay jud ni magluto diri sa probinsya. Ang uban kay kahoy man na Mads magluto. Kami kay kuan mi kining kuan mi diri unsa naman ang uling. Uy, mm, samok samok. Sa mo ani among kusina Mads. Kani adto kay dili pa jud ni mao among kusina. Na arang-arang na jud kaayo kay salamat sa four piece charis. <laughs> Salamat sa four piece na charis. Joke lang oy. Kay di naman ni member sa four piece Mads kay dagko naman mi Mads. Pero ang uban Diyos ko Mads kay maski na nay bulbul ilang anak, member lang gahapon sa four piece. Mm, pataka kay igsuon man sa leader charis. Kaya mga semento man kuno ang balay kay di naman ang tagaan og ayuda. Mm, pataka lang ay. So mao na ni among balay diri Mads. Mm, pakita na ko among balay no, pero dili na jud no nako i-tour tanan. Oh, mo ni amo ang lataran kani ato kay nindot ni kayo among lataran Mads kay daghan kayo nig mga bulak. Kay high school ko hili ko kayo mananom. O daghan kayo mga bulak Mads. Mm. Perfect kayo amo ang trash can sa gilid sa among balay. Mm. Di man ka makakitag probinsya na imuhang silingan kay inyong bakuran ra kay kanang sim mga arang kayaman. Mm. Pataka. Kung di ka ka makarelate o paghilom diha Mads. Daghan kay daghan gid ko diri kani adto kana ako diri mga tanom og kini mga atis ug mga orchids. Karon kay wala na sila Mads kay mamatay man sila sa kuan oy sa bagyo. Ano mo ni among balay Mads. So pakita na ako sa inyo, hala gitor naman di ay mo na ako diri sa among balay. Simple la kayo among balay Mads kay ang kapobre ra jud oy, pero pero importante na ay gamay na balay, makatulog jud kag minaayo. Init diri kaayo Mads og mahapon maudto kay da dool ra mi kayo sa dagat Mads. Oy. Mga picture picture na ako sa ako ang mga manghod Mads. Mm.
Kaluy-an intawon kay hala ka murag tulo na jud ang nakagraduate og college, Mads. Ang bunso na lang jud, Mads, ang kaluy-an makagraduate sad kay upat buyag makagraduate tanan na ka perfect na mamong T V na gamay diri, Mads, mga gamit-gamit sa balay na maglimpyo-limpyo ra si Inday Gerald oy, para ingno naglimpyo sa ilang balay, pero wa jud na maglimpyo, Mads, maghimo ra jud nag-vlog, chares. Kani adto ng mga bata pa mi, panan-aw nako sa among balay kay arang kadako. Karon kay nagdagko naman ka, Mads, nagdagko namin kagamay na sa among tan-awa. Ka-level na nako ang among ang pintuan, pero kani adto kay murag kagamay sa among balay, Mads. Ay murag kadako sa among balay, Mads, kay gagmay pa man mi kani adto. Ang man ang tindahan ni Mads Lisa og ni Pads Dodong. Mm. Ang mga parautang magbayad na mo oy, maluoy intawon mo ka Mads Lisa o ka Pads Dodong, wa na juy pangumpra. Kawa pa nang bayad ang mga may utang. Mm. Shout out dra sa may mga utang ha, magbayad na mo, maluoy intawon mo, Mads. Mga Mads ug mga Pads magbayad sa utang, chares. Um, gamay ra kay kani ato kay gamay ra kayo among tindahan, Mads. Karon kay kaluy-an sa Ginoo nag-arang-arang na jud. Salamat kayo sa mga kuan nagpautang ug sa mga naghatag sa mga ayuda, chares. Wa may matagaan og ayuda, Mads, kay semento man kuno among balay. Mm. Pero ang uban arang semento ang balay matagaan og ayuda kay duol man sa kuan mga leader, chares. Kung makapanood ani sa kung video ang leader no, ana tabangan jud, Mads. Mm. Smile, smile. So karon balik ta diri sa among kusina, Mads, kay tan i-check nato ang gilungag, Mads. Uy, kay basig masunog ba. Mm. Pataka. Mm. Nindot kayo among kusina diri, Mads. Pag maudto diri og mahapon kay arang ka perfect. Mm. Salamat sa pagtan-aw, mag-subscribe kay kung ang dili mag-subscribe dili jud makauyab, charis. Bye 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 mga Mads. Thank you for watching. Please subscribe in tawon sa YouTube ni Inday Gerald ug sa iyang Facebook account. Mabush.